Straight to the point.
Ato klaro na kining speech, mahigalang Alan Peter Cayetano, undanon kayo. Gisugdan, mahigala, sa preamble. Unya dayon gisaysay niya, mahigala, ang politika sa Pilipinas. Eh kung dili ni pamulitika lang, I hope nga ang uban nga mga corruption issues ila sang imbestigaran. Ano tabo ini, mahigala, si Sara ra magiging out. Ha? O mao na ingon siya nga mao ni ang style sa politika. So niining speech ni Alan Peter Cayetano, he pointed out how politics is played here in the Philippines. Nahitabo na kadaghan, mga kaigsunan. Whoever is perceived as a strong candidate, they try to destroy so that his candidacy will be ruined, mga suking tigpaminaw. Mao na style. Mao na style. So man, nahitabo bitaw ng panahon, mahigala ni oh, atong balikan ha. Mao na style nga kung ikaw mo'y kusog karon, perceived as strong candidate, sama ini Sara Duterte, kusog man siya ron. Ingon tag mag-eleksyon karon, mo daog Sara. Kinsa man kundi kontra Sara? Sa pagkakaroon, na ba'y kontra nga nito, maubutan ta si Martin Romualdez versus Sara. O bisag Risa versus Sara. Pero mawagtang si Sara diha, at least ma level, mga higala, ang playing field anang napita. Pwede na, mga higalag, mudaga na dayon. Musod sa Risa or si Leni Baka, musod mahigala Martin o kinsa Tulfo. Pagkakaroon lisod gyud. Mao na nga tirahon gyud maayo, mga suking tigpaminaw. Ug mao na og atong tan-awon og balik lantaw ang mga panghitabo. It has happened many times already, mga suking tigpaminaw oy. And how they are using the same formula. Kani ilang gamiton nun the same formula. Kanabantay mo? Balik ko nako. Like what happened to Senator Manny Villar. When Manny Villar, unsa kato nga year day mga kwanto no nga mudagan siya pagka-presidente. Kusog man Manny Villar. Kusog. So unsay gihimo na hala investigar, investigar, investigar. Unsa may imbestigaran? Ang C5. C5 scandal ana, hala sige imbestigar. Nadaot gyud Manny Villar sa investigation. Gikutkot gyud sa mayo, hala kulito gyud sa mayo, nadaot siya. So mao tong pagdagan niya may nagkamamo gyud sa Manny Villar. Pero ang at the time, kung nahinumdum mo, si Mar Roxas to o si Manny Villar na nagbangga-bangga. Kusog na Manny Villar at the time. Hansang kwarta sa Manny Villar. Gitira, gitira, mga higala, sa investigation. C5 scandal, kuan kay sila.
So nadaot ang rating Manny Villar, si Saka na tos Mar Roxas, namatay si Cory. Kaya mo mo? Namatay si Cory, wa na damhas PNoy nga musuod diha, mga kaigalaan. Mo na usahay makaingon ka kining pagka-presidente o kining pagka-vice presidente imo nang destiny inday ken. Ako murag katuon ako kadugayan. Nga bida no lahi na siya nga kwan. Kana bang kanang mga mapresidente kag mabise presidente medyo imo nang destiny nga nabutang ka diha. Eh kitos PNoy, kato mga nakasubay ba? Kamo nakasubay bitaw. Kami nakasubay man gyud na dire. Bisag mudagan tos PNoy may galag. Senador di man tumo hinay man tos PNoy. Mo bitaw to mukuyog us Cory niya og kampanya inday kin, numdum ka? So sa 2010 election, ang nagbangga-bangga ato si Manny Villar o si Mar Roxas, silang duha. Si Manny Villar taas naman kayo rating. Git pukpok lang maayo, pukpok lang maayo sa C5 scandal. Ah. Ad apektaran yung rating ni Kwan. So sa Mar Roxas unta may kabintaha, namatay man si Cory. Pagkamatay ni Cory may gala ni sulbong maging maayo sa PNoy. Eh niya, sige, ikaw Mar, slide down lang kas pagkakwan, Vice President, si PNoy lang sa mo atong i field as our candidate at the time. Daog, si PNoy. But gisaaran si Mar Roxas nga by next election ikaw na. Ang kabintahan na po atong PNoy kay mutuman mga higala sa saad.
Straight to the point.
Oh, ako sa karon in next election ikaw na. Iya gyud gitumanan bisan pa man og tuod si Mar Roxas na lupig na sa rating magilang Grace Poe. Gi kuan gyud di no na gyud po word of honor to PNoy. Puriya kon lang. Di ba pareha karon ba unsa kay sabot ni Sara ni Bongbong? <laughs> Wa pa gani mahigalay kuan. Igo ra gipatilaw pila ka buwan nga vice president paghuman la impeachment, impeachment, hala sige imbestiga. Kabantay mo? Si Villar at the time kay kusog siya, perceived as strong candidate, gitira gitira sa C5 scandal. Kabantay mo pag human mga higala sa eleksyon, naba naunsa man ang Villar, naba investigation? Be, real talk lang ba? Wa na. Ngano man to, tungod lang mga higala nga tirahon gyud siya for purposes nga dili siya mahigala mahimong mudaog sa eleksyon.
Straight to the point.
For purposes nga madaot siya mahigala ang mga tao makakita nga oh di ba ni maayos ma si Kwan Manny Villar sa ba ni namay Kwan ana road issue mahigala tos Parañaque, daot sa Manny Villar pag human sa eleksyon ay unsa man hay man ron na issue pa bang C5 ron day? Wa na gyud, hilom pa mga higalas tirana. Oh, nakabalik ang mga Villars, duha na kabuk na nasa Senado. Si Cynthia may galag si Mark, karon wa na si Cynthia, out Cynthia, in Camille. So wa na, but pasabot mahigala nga ang mga Pilipino sa hingalimtanon ra pud gyud kayo.
Mao to'y unang investigasyon nga nadaot yun nila. Pagsunod, mga kaigalaan, kabantay mo, PNoy ni presidente. Pagka presidente ni PNoy, Vice President si Binay. Pastang kusuga man yung Binay. Tinuuray lang, mga higala. Vice President si Binay at the time, pero wa, oy. Puting taas gyud kayo sa iyang rating. Nagtuo ganitong uban wa na. Naka MCLA gani ko atong panahon na may gala. Ang among lecturer sa MCLA miingon na ganito kay siya mo council ni Binay sa see you in Malacañang, ha. Murag na niguro na mahigala nga kwan, ha? Sila na may mupulis Malacañang. Wa nila damha nga sa diha may galang nagkaduol ng eleksyon, gitira na sa Binay. Unsa man tirahap ang Makati, ang katutuang parking kwan sa Makati dai, itong mga buildings sa Makati la gitirahan kay kini si Binay hasta pang Asinda Binay, ala perte din kurapa ining Binay. Nadutlan gyud Binay. Nadutlan gyud Binay. Kinis Mar po lagi dili gid para iya ning pagka-presidente. Kay kadto panahon na gud gitira nila, gitira para nga mosod si Mar. Unsang pagkahitabo may gala? Kini si Mar medyo may pagkasanggabon gyud eh. O isgutan ta na pagka-presidente ba? Murag mamao ning Lacson. Kabantay mo Lacson. Si Lacson may galang dagan kani adto presidente pildi. Kini karon bag-o ni dagan pildi. Pero mudagan nag senador senador mo daog. Kini karon ho hapit matagak ron. Tanawas Mar Roxas, ang pangandoy ng Mar Roxas mga presidente 2010 pa. Unya na namatay kalit si Cory, mahigala. Ni slide down sa pagka-vice presidente. So sa 2016 iya na gyud tato. Hala gitirag mayos Binay gitira. Apiktalan gyud Binay day. Ni gamay ang rating ni Binay taon ay. Ah, sa imbestigar imbestigar hala imbestigar imbestigar. Apiktalan si Binay. So bita-bita na tato Mar. Jesus ni suod mas Duterte wa damha. Askang di malasa. Kana Duterte na wa man na wa may plano na. May dagan na dili ko mudagan, dili ko mudagan na. Wa na sila panahon nga ilang imbestigaran sa Duterte kay didto naman lima kay hinumdum mo Duterte nga nag-filing na certificate of candidacy, wa pa mo file. Ha? Ah, dili ko na sa mudagan. Doon na pa'y laing nag-file nga ni substitute las Duterte, kabantay mo. Ah, dili, dili mudagan, dili mudagan. Di wa na panahon. Kay miingon pa tatos Duterte mudagan nga layo pa, ah, imbestigaran po to siya. Sos pagdagan Duterte may gala na presidente gyud. So si Mar Roxas ikaduha gitong pagkapakyas gyud taon. Ang pangandoy na Mar Roxas mahimong presidente, nakasubay man gyud ta ana kay si Mar mo ari man to nato may gala ato interviewhon. E mo ari pod si Villar mari ato sa interviewhon. Silang duha gyud pag 2010 nga pangandoy niya ma presidente day. Wa gyud ba dayon? Kay namatay magkalit si Cory, di ni saka si PNoy, mao na ang istorya na, kasubay mo ko ana. Kay sige mo kong interview lang duha sa una, si Villar og si Mar.
Moari na sa kong program. Dito ba mong istasyon dito sa Colon? Mo text na ko Manny Villar, anak ko sa mong programa pil ko diri. Ari diri kay interview ti ka diri. O si Maruhasad mo ari may gala sa Cebu, mo text na may gala nga mosuroy ko sa mong programa. O ari diri. Ha? Kay kini programa Purya Buyag kada bang gipaminaw tas katawhan ba? No, Purya Buyag. So muna nga ato pong tagaan sa microphone nga o sige. Pareha ba ni Pam Baricuatro og ni Gwen unta nga. O sige Pam, re, interviewhon ka nako. O Gwen, ari po diri, di man siya iyang tagi isnab. Bantay mo mga mayoralty candidates diri sa Cebu, atanan ang lima gyud atong tagaan ta mong airtime diri. Mahal ba kini mong airtime sa DYHP ha? Pero tagaan ta mong libreng airtime kay aron maka part na sa mong responsibilities katawhan kinsay angay pilion. Ang tanan nga mga mayoralty candidates si Ari gyud ay ang lima. Pero sa vice mayor wa naman tay time, dili ni hangyo nako nga kuan nga moanhi. Ako lang gibalibaran kay wa na may time. Nahurot naman di man pwede og usa ra itong interview or duha niya maalkansing usa. So, ato taga higayon tanan. So muna ko ka subay gyud ko ining Mar Roxas ang iyang pangandoy 2010 pa na. Pagkahuman 2010 na palpak in taon tong pangandoya kay pero giagak sa PNoy. In fairness ni PNoy, isaaran sa nga sunod ikaw na. Karon ako lang sa pag 2016 years suportahan gyud sa PNoy. Pero ni tumaw mas Duterte. Suwa na gyud Mar Roxas taon. No? Nya karon 2022, mga sukit ni paminaw. Si BBM o kini si Sara. Tanaw mahigala karon ang kusog ron Sara man. Hala, imbestigar, imbestigar. Wa madutli Sara, ha? Ang first half, mga higala, sa administration ni BBM, gitira, gitira si Sara, wa madutli sa Quadcom. Og ang pagmatuod ana, ang ebidensya ana nga wa madutli si Sara, ang 2025 midterm election. Ano nga kana ko nga ang taong bayan, ang taong bayan. Umuwi kag taong bayan, ang voice sa taong bayan mapadayag na pinaagi sa eleksyon. And what had happened during the election? Ato Mayo. Mao to'y tingog sa taong bayan. Daghan ang mga Duterte, mahigala, nga mga endorsed nga mga senador nanaog. So kana nagpasabot nga wa madutli Sara hantod nung taas kay rating Sara sa number 1 ron. O maghisgot kay kinsa, mga higalay, kini ni ang presidential ron nga og eleksyon ron daog Sara. So human naman midterm election, tirahan na po, nagtirahan na po kuan, siging tira-tira aron nga madaot gyud. Una kong giingon, karon ang impeachment, mahigala, miingon Supreme Court dili mao. Wa ma-follow ang proseso. Dili pwedeng lamo-lamoon lang. By 2026 pwede pa nang pasaka ang kaso, February 6. 2027 pwede gihapon. Bisa pag moingon, bisa pag 2028. Moingon wa naman, hapit naman human naman kuan. Hapit naman na human ang total, hapit naman election, dili.
Bisa pag one year na lang election, bisag pila ka buwan na lang, i-impeach gyud nila si Sara. Ngano man, aron nga kung ma-impeach, dili ingon nga pagtangtang ang tuyo. Ang tuyo i-impeach gyud aron, mga higala, nga butangan dito og perpetual disqualification sa pag-hold og office, di na sa pwedeng makadagan, di na sa pwede sa pag-unsang posisyon sa gobyerno. Mao na tuyo. Pamintaha ba? Ngayon, abot ana, mahigalang eleksyon, way kontra nga lig-on. Og sa kini ang basketball pa ni nidaog kay na forfeit ang kontra. Mo na, mingon si Alan Peter Cayetano. Oh, wa, Torre versus Baste. Oh, klaro na kay daog ni gidaan story, wa gumtungas Baste. Kana ba ato real talk ning ato? Kay lisod ko kay ato pag atik-atikon ning accountability na. Ang masa no mo lagi mo na kaminos. Ha? Mo na kini akong programa, di ko mo istorya dinhi kuan, klaro-klaro ginatong istorya. Ang tuyo sa impeachment, mga kaigalan, aron nga ma-disqualify si Sara, di kadagan sa 2028. Dili kay accountability, accountability, Jesus Marosep. In the guise of accountability kunuhay, pero ang main purpose ang pag-disqualify niya. Kay kung tinuod pag kang crusader ka, mahigalag anti-graft crusader ka, kanang dagko din ha mahigalang problema na. Flood control project, ano di man lagi, wa man ko kadungog ini mga tawhana nga nagkisi-kisi gyud, hain man ning kontraktor, kinsay kontraktor ining project nga guni-guni. Kining project nga ning ghost project, kining palpak nga project, kinsa may kontraktor ani? Mo to pangitaon. Pero una magwa sila interest lagi. Ngano man? Di ba klaro og tataw man, mahigala, nga pumolitika gyud ang tuyo ing tanan?
Boses na pinakikinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Ruphil Fernandez Bañoc sa Straight to the Point.